Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap at mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat dyan? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan, saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Bago po natin panoorin ang magandang awitin ni Rheina ay sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab, isubscribe na natin sila at panoorin ang kanilang mga videos upload at huwag nating i-skip ang kanilang mga ads upang sa ganun ay mas marami pa silang matutulungan na nangangailangan. So ito na ngayon si Rheina, mga kalingap, malaki na talaga ang kanyang pagbabago at uh, sana tuluyan na siyang gumaling. Sa pangangalaga ni Ate Rhoda at sa maraming nagmamahal sa kanya at maraming nagdarasal na sana tuluyan ng gumaling si Rheina. At ito na ngayon ay singer na siya ni Ate Rhoda. So napakaganda ang kanyang awitin at alam na, alam na niya talaga kung paano magbasa at ang um, uh, magaling na siyang kumanta. So alam naman natin na si Rheina ay napaka-talented. Marami siyang uh, uh, kaya nga talented nga at uh, siya ay marunong magbasketball at siya ay dancer at saka singer, singer na ngayon. Kaya uh, pakinggan po natin ang kanyang awitin.
Meron dyan. Ano si Balasi? Ayan mo ka. Alam mo, kakain mo. Go, go. Dito po tayo sa YouTube. Sana may pakulay. Ay, kasi pinakita ka. Nandito ka pala.
Oh, grabe. Concert.
Ano?
So, ayan no, mga kalingap at mga kaibigan, No si Balasi ang kanyang awitin. So, rock. Rock talaga ang kanyang, uh, mahilig siya sa rock at uh, napakaganda dahil nga marunong na siyang bumasa, no? Nakakonek yan sa kanyang uh, cellphone sa YouTube na sabi ni Ate Rhoda ay sa YouTube muna sila. So, alam nang magbasa si Rheina dahil alam naman natin na may tutor siya at nag-aaral siya sa lohika. O, magaling na siyang bumasa, di ba? At uh, ayun na nga, mayroon pa siyang B, uh, V eight ang tawag sa kanyang uh, microphone at saka yung kanyang mga style na pinagkakantahan ay V eight. So, uh, tuloy po natin mga kalingap.
Request lang po kayo sa aking singer. Aking singer po ay si Rheina. Ano po gusto niyong kantahin ay ipakanta kay Rheina?
Wow, talaga naman na. Mag-request lang daw kayo kay Rheina kung ano ang gusto niyong ipakanta dahil kakantahin ni Rheina. Ibang-iba na talaga ang prinsesa ng ating kalingap, Prinsesa Rheina. Ibang-iba na talaga. So maraming salamat sa mga nagmamahal na walang sawang pagmamahal at pagdarasal para sa paggaling ni Rheina. O, di ba? Malaki na talaga ang kanyang pagbabago. At alam naman natin na sa pangangalaga ni Ate Rhoda ay uh, sa walang sawang pagmamahal at pag-aalaga at uh, yung pagtsatsaga ni Ate Rhoda. So maraming salamat din kay uh, syempre sa Kalingap na si Kuya Val, si Ate Edna at kay Kalingaprab na siyang tumutulong sa mga taong, taong nangangailangan. So maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa mga sponsor, ayan, sa mga viewers, sa mga supporters, ayan, maraming maraming salamat. So ituloy po natin, uh, pakinggan po natin kung ano ang susunod na <laughs> awitin ni Rheina.
Wala tong singer ko. Isali mo yan siya pa sa P B B. Dami niya talent. Ma'am Lima Velasco, good afternoon. Ayos ko lang mata para may paypay. Muna natin ang tubig.
May ubo ang ating Prinsesa Rheina, kaya kumuha si Ate Rhoda ng tubig para naman ay sa ganon eh makainom siya ng tubig para uh, makayanan niyang uh, kumanta ulit.
Sino? Oh, ayan. Nagpalipad na si Ate M K, oh.
Ay, galingan mo pa! O, galingan mo pa! Ay, pakulay na, oh!
Ako pa ba iibigin? Masakit sa damdamin. Ang tumulog na.
So ayan, <laughs> ayan Rheina, galingan mo pa daw para mas marami ang magpalipad, para mas marami pang uh, magbibigay ng mga uh, regalo o mga palipad para sa iyo. Kaya galingan mo Rheina. Alam naman namin na kaya mo yan, o di ba? So hanggang dito na lang po mga kalingap at mga kaibigan, ipagpatuloy lang po natin ang ating pagdarasal na sana gumaling na ng tuluyan si Rheina dahil alam naman natin na malaki na talaga ang kanyang pagbabago, di ba? Marunong nang bumasa at nai-express na niya ang kanyang feelings, kung ano yung kanyang nararamdaman ay inilalabas na niya. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at uh, sana huwag niyong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking munting channel. Maraming salamat po.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the